Kung ikaw ay nalilito, nawawala, o pagod na, ito ang dasal para humingi ng gabay at tibay sa Diyos. Halika at sabay-sabay tayong manalangin. Panginoon, nandito kami sa gitna ng unos. Ang paligid ay malabo. Ang kinabukasan ay hindi malinaw. At ang puso namin, pagod na, Panginoon, pagod na sa laban, pagod na sa tanong, pagod na sa katahimikan. Pero sa kabila ng lahat, narito kami, nananatili sa iyo, dahil alam naming wala kaming ibang pwedeng takbuhan kundi Ikaw. Sa panahon ng pagsubok, Ikaw ang aming liwanag, Ikaw ang aming sandigan, Ikaw ang aming gabay. Panginoon, ang mga problema ay sunod-sunod. Parang walang pahinga, parang walang laya, parang walang kasagutan. Pero ngayon po, hindi kami lalayo, hindi kami susuko, dahil Ikaw pa rin ang Diyos, kahit may bagyo. Sabi mo sa iyong salita, mapalad ang taong nananatiling tapat sa gitna ng pagsubok, sapagkat kapag siya'y nakapasa sa pagsubok, tatanggap siya ng korona ng buhay na ipinangako ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. Santiago one twelve. Panginoon, turuan mo kaming manatili. Kahit mahirap, kahit wala kaming naiintindihan, kahit lumuluha kami sa gabi, kahit hindi namin makita ang iyong ginagawa, gusto naming manatiling matatag. Hindi dahil malakas kami, kundi dahil Ikaw ang nagpapalakas. Gabayan mo kami sa bawat desisyon. Habang nasa gitna ng pagsubok, huwag kaming hayaang magdesisyon base sa takot, base sa galit, base sa pangamba. Gusto naming sumunod sa iyo, kahit sa gitna ng dilim, kahit walang sagot, kahit may sakit, kahit may kawalan. Panginoon, yakapin mo kami. Kapag hindi na namin kayang ipagpatuloy, Ikaw ang magbuhat sa amin. Ikaw ang maglakad para sa amin. Ikaw ang magdasal para sa amin. Gabayan mo ang isip namin na huwag malunod sa paano na. Gabayan mo ang puso namin na huwag manlamig sa iyo. Gabayan mo ang pananampalataya namin na huwag mamatay sa gitna ng pagdurusa. Panginoon, kahit hindi mo agad alisin ang pagsubok, huwag mo kaming iwan. Bigyan mo kami ng liwanag, kahit paunti-unti lang. Bigyan mo kami ng senyales na Ikaw ay gumagawa. Bigyan mo kami ng lakas para harapin ang bukas. Turuan mo kaming tumahimik at makinig na minsan ang iyong katahimikan ay hindi kawalan kundi isang paanyaya na mas lalong lumapit sa iyo. At Panginoon, kung darating ang araw na matapos ang unos, na humupa ang bagyo, na bumalik ang liwanag, naway makita naming hindi lang kami pinanatiling buhay, kundi binago mo kami. Naway sa gitna ng pagsubok, mas makilala ka namin, mas maranasan ka, mas mahalin ka, at mas magtiwala sa iyo. Dahil ang totoo, Panginoon, mas kailangan ka namin sa panahon ng pagsubok kaysa sa panahon ng kasaganaan. Kaya ngayon, lumalapit kami, hindi para alisin mo ang problema agad, kundi para gabayan mo kami habang narito kami, sa bawat hakbang, sa bawat iyak, sa bawat pangamba. Ikaw ang liwanag namin. Sa pangalan ni Jesus na nanatiling tapat hanggang sa krus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.